Ang nakita mo lang ngayon ay mga sandali ng matinding tensyon, kung saan ang mga pagsabog ay nagpapaliwanag sa gabi ng kalangitan ng Moscow na parang mga paputok. Mga kidlat ng liwanag ang bumagtas sa dilim sa lungsod ng Zelenograd na tatlumpu't pitong kilometro lang ang layo mula sa Kremlin. Mga nakabibinging tunog ang narinig sa buong magdamag. Grabe talaga, putang ina. Ang depensang panghimpapawid gaya ng Pantsir at S four na raan ay nagpaputok laban sa mga grupo ng drone ng Ukranya. May mga nagniningas na debris na bumagsak mula sa langit na nagdulot ng maraming sunog. Hindi ito eksena mula sa isang pelikulang pandigma. Nangyari talaga ito. Madaling araw ng ikadalawampu ng Hulyo, dalawang libo at dalawampu't lima nang dalhin ng Ukraine ang digmaan mismo sa kabisera ng Russia. Ngayon, hindi ito ang unang beses na inatake ng Ukraine ang Moscow, pero sa pagkakataong ito, iba na. Hindi pa sila kailanman nag-atake ng ganito kalaki at kahusay. Ang nangyari madaling araw ng Hulyo dalawampu ay nagpapakita ng matinding pagtatangka ng Ukraine na tamaan ang puso ng Russia. Pero paano ito naging posible? Paano nagawang maglunsad ng Ukraine ng mga pag-atake na kayang tumagos sa pinakamahigpit na depensa ng Russia? Ang sagot ay tiyak na ikagugulat mo. Nagsimula ang pag-atake alas sais ng gabi, lokal na oras, noong ikadalawampu ng Hulyo. Pero hindi ito basta-bastang pambobomba. Isa itong komplikadong operasyong militar na tumagal hanggang madaling araw, na tumama sa hindi bababa sa pitong distrito ng Moscow ng sabay-sabay. Ang alkalde ng kabisera ng Russia, si Sergei Sobyanin, ay umamin na hindi bababa sa dalawampu't isang Ukrainian drone ang tumarget sa kanyang lungsod, pero hindi tugma ang opisyal na bilang ng Russia. Ang Ministry ng Depensa ng Russia naman ay nag-angkin na nakapagpabagsak sila ng siyamnapu't tatlong drone sa magdamag, labing siyam dito ay sa rehiyon ng Moscow. Sinasabi nila na dalawa lang ang nakalusot sa depensa.
Ngayon, narito tayo sa isang mahalagang detalye. Tingnan mo, kung dalawa lang ang drone na nakalusot sa depensa, bakit may mga sasakyan na nasusunog sa mga kalsada? Bakit may mga gusaling tirahan na nasira? Bakit sabay-sabay na isinara ang apat na pangunahing paliparan sa Moscow? Ang totoo, gumamit ang Ukraine ng isang napakatalinong taktika. Tinatawag nila itong cascade ng mga pekeng ruta. Isipin mo ang isang sabayang pag-atake kung saan ang ilang mga drone ay pain, ginawa para lituhin at punuin ang mga radar system ng Russia. Bawat S four na raan o Pantsir na misil na pinaputok laban sa pekeng drone ay isa ng missile na nabawas para harangin ang mga totoong drone na may dalang pampasabog. At ito ang talagang matalino sa estratehiya ng Ukraine. Ang isang drone ng Ukraine ay nagkakahalaga lang ng ilang libong dolyar para gawin. Ang isang Russian interceptor missile ay nagkakahalaga ng daan-daang libong dolyar. Ginawang isang mathematical na ekwasyon ng Ukraine ang digmaan kung saan laging talo si Putin. Maaari silang magpalipad ng isandaang drone sa halaga ng isang Russian missile. Si David ito laban kay Goliath, ngunit ngayon may mga pulutong ng drone si David. Nag-ulat ang mga nakasaksi ng mga nakakatakot na eksena. Lumilipad ang mga drone ng delikado malapit, direkta sa ibabaw ng mga bubong ng mga gusali. Nakita ng mga residente ng mga distrito ng Kunchevo at Novoseltsi ang mga ulap ng usok na umaakyat sa ibabaw ng mga bahay. Nabasag ang mga bintana sa distrito ng Barvikha. Totoong nangyari ang pag-atake. Malaki ito at napaka-epektibo sa pagkawasak. Pero nasaan ang mga kilalang depensa ng Moscow? Laging ipinagmamalaki ng Rusya ang mga iyon. Sa katunayan, iniatas ng militar ang mga pangunahing baterya ng depensa sa himpapawid. Gumamit sila ng mga sistema tulad ng Pantsir S one at S four na raan na gumagana sa isang integrated na network. Sa kauna-unahang pagkakataon sa kabisera, nagpatupad sila ng pulsed radio interference, isang teknolohiya na sinusubukang putulin ang koneksyon ng mga drone mula sa kanilang mga operator gamit ang mga radio signal, bukod pa sa mga dedikadong drone interceptors. Sa kabila ng lahat ng teknolohiyang militar na ito, pumalya ang mga depensa. At ito ay nagdadala sa atin sa isang nakakabagabag na tanong.
Kung ang Moscow, na may mga sistema nitong S four hundred at lahat ng teknolohiyang militar nito, ay kayang pasukin, anong lungsod sa mundo ang tunay na ligtas? Ngayon, ang tunay na epekto ng pag-atake ay lampas pa sa pisikal na pinsala. Nais mo bang malaman ang talagang nagpagulat sa Kremlin? Ang epekto sa ekonomiya. Agad at lubhang nakapinsala ito. Sa unang pagkakataon mula noong Abril ng dalawang libo't dalawampu't apat, sabay-sabay na nagsara ang apat na pangunahing paliparan sa Moscow: Sheremetyevo, Vnukovo, Domodedovo at Zhukovsky. Mahigit isang libong mga flight ang nakansela o naantala. Isang daan at tatlumput apat na eroplano ang inilipat sa ibang mga lungsod. Libo-libong mga pasahero ang naipit sa mga terminal ng ilang oras. Kahanga-hanga ang mga numero, pero bahagya lang nitong nasasaling ang tunay na tagumpay ng mga Ukranyano. Mula noong Enero ng dalawang libo't dalawampu't lima, napilitan ang mga Ukranyano na magsagawa ng dalawang daan at labing pitong pagsasara ng mga paliparan sa Rusya. Ang pag-atake noong Hulyo ng Rusya ay nagmarka ng brutal na pag-igting sa kabila ng milyon-milyong dolyar na halaga kada buwan. Nawalan ang Moscow ng apatnapung porsyento ng karaniwang kita sa gabi sa loob lamang ng isang gabi. Nadiskubre ng Ukraine ang isang matalinong bagay. Hindi na kailangang sirain ang target para maging epektibo. Ang simpleng presensya ng isang drone sa himpapawid ay nagpapasimula ng planong karpet, isang sapilitang pagsasara ng himpapawid para sa mga dahilan ng seguridad. Isang murang drone lang ay hindi na kailangang tumama sa isang target. Ang pagkakatuklas nito ay sapat na para magpasimula ng tugon na nagkakahalaga ng milyon-milyon sa ekonomiya ng Rusya. Pero ang totoong dagok ay talagang psikolohikal. May isang residente ng Kuntsevo na nagsabi ng isang bagay na naglarawan ng sitwasyon. May totoong pakiramdam na hindi na ligtas ang lungsod. Dati akala namin na nangyayari lang ito sa Kharkiv, sa Kiev. Pero ngayon, nandito na ito sa pintuan ko. Tinipon ko ang mga bata at umupo kami sa ilalim ng kama. At ang kawalang katiyakan na ito ay maaaring masukat. Ayon sa mga pag-aaral ng Levada Center, isa sa mga pangunahing institusyon ng pananaliksik sa opinyon sa Rusya, animnapu't anim na porsyento ng mga taga-Moscow ang nakakaramdam ng stress dahil sa digmaan. Tatlumpu't limang porsyento ang nag-iisip na lisanin ang lungsod. Gaya ng nakikita mo, hindi lang mga drone ang nawala kay Putin noong gabing iyon, kundi pati ang tiwala ng kanyang mga tao. At ito ay mapapatunayan sa desperadong tugon ng Kremlin. Ipinamalas nito ang totoong pagkataranta.
Naglabas ang opisina ng pampublikong tagapagsalita ng Rusya ng mahigpit na babala laban sa mga publikasyon na nag-uudyok ng pagkataranta sa social media. Para magkaroon ka ng ideya, inutusan ang mga mamamahayag na maglabas lamang ng mga beripikadong datos na maaari lamang magmula sa mismong kagawaran ng tanggulang pambansa na siya namang naglalabas ng magkakasalungat at napatunayang maling mga numero. Ang mga app tulad ng Telegram, Instagram at X ay binaha ng mga video ng insidente na lumikha ng isang popular na naratibo na hindi na kontrol ng mga autoridad. Ngayon, gusto mo bang malaman kung ano ang pinakakakaiba sa kwentong ito? Ang katahimikan ng pinakamataas na antas ng Kremlin. Sa huli, kung ang pag-atake ay talagang hindi naging matagumpay, gaya ng kanilang sinasabi, hindi na sana kailangan pang pagbantaan ang mga mamamayan dahil lamang sa pagbabahagi ng mga video ng sunog, tama ba? Pero, mayroong mas masasabing mas eksplosibo pa tungkol sa pag-ataking ito. Ang oras kung kailan ito nangyari ay hindi basta-basta nagkataon lang. Limang araw bago ang pag-atake, si Donald Trump ay nagbigay ng ultimatum na limampung araw kay Putin para sa isang kasunduan sa kapayapaan. Pero may isa pang mahalagang detalye dito. Sinasabing pinaalalahanan din ni Trump ang Ukraine na huwag umatake sa Moscow. Ngunit umatake pa rin ang Ukraine. Sa ginawa nilang ito, parang ipinapakita ng mga Ukrainian na kahit umaasa sila sa suporta ng kanluran, hindi sila basta-basta magiging pyesa lang sa negosasyon ng mga malalaking kapangyarihan. Mukhang nilalagay nila sa panganib ang buong relasyon nila sa kanilang pinakamalaking taga-suporta para magbigay ng malinaw na mensahe. Lalaban ang Ukraine para sa sarili nilang mga kondisyon, hindi para sa mga kondisyong ipinapataw ng iba. At ang konteksto ay lalong nagpapabold sa desisyong ito. Tingnan mo, si Putin ay labis na pinalawak ang kanyang digmaan gamit ang mga drone laban sa mga lungsod ng Ukraine. Nakakatakot ang mga numero mula sa isang libo at isang daang drone sa loob ng tatlong buwan hanggang Agosto ng dalawang libo't dalawamput apat, naging mahigit apat na libo na lang sa buwan ng Mayo ng dalawang libo't dalawamput lima. Noong Hunyo, ang mga pag-ataking ito ay pumatay ng dalawang daan at tatlumput dalawang sibilyang Ukrainian at nasugatan pa ang isang libo at isang daan at tatlong. Sa harap ng ganitong karahasan, nagpasya ang Ukraine na gumanti ng pareho. Ang pag-atake sa Moscow ay isang direktang ganti. Kung tatakutin ni Putin ang mga lungsod ng Ukraine, dadalhin ng Kyiv ang digmaan sa puso ng Russia. At ang Ukraine? Malinaw nilang ipinakita na simula pa lang ito. Isang source mula sa Ministry of Defense ng Ukraine ang nagsabing, simula pa lang ito, hindi na gumagana ang mga lumang doktrina. Binabago ng mga drone ang pandaigdigang estruktura ng digmaan. Ngayon, wala nang metropolis na pwedeng manatiling walang pakialam. At gaya ng siguro napansin mo na, nangyayari na ang pagbabagong ito.
Ang pag-atake sa Moscow ay hindi lang basta taktikal. Ito ay nagdulot ng malaking pagbabago. Ipinakita nito na walang lungsod, gaano man ito kaprotektado, ang ligtas laban sa mga grupo ng murang drone. Nasa harap tayo ng isa sa pinakamalalaking pagbabago sa pagkakaalam natin tungkol sa digmaan. Isang panahon kung saan ang distansya ay hindi na nagbibigay ng seguridad, kung saan ang mga kabisera ay maaaring atakihin ng mga kalabang wala namang tradisyonal na puwersa ng himpapawid, kung saan ang mga grupo ng murang drone ay kayang lampasan ang pinakasopistikadong sistema ng depensa sa mundo. Ngayon, si Putin ay nahaharap sa isang imposibleng pagpipilian. Palalain pa lalo ang digmaan habang unti-unting nawawala ang suporta ng karamihan sa mga Ruso o tanggapin na ang kanyang espesyal na operasyong militar ay nauwi sa isang bagay na nagdala ng digmaan mismo sa kanilang tahanan? Tulad ng nakikita mo, ang digmaan sa Ukranya ang naging pangunahing laboratorio ng mundo para sa hinaharap ng mga labanan. At ngayon, si Putin ay nahaharap sa isang problemang walang solusyon. Kailangan niyang mag-invest ng bilyon-bilyong piso sa mga bagong teknolohiya laban sa drone, mas magagandang radar, electronic warfare, at mga sandatang gumagamit ng direktang enerhiya. Samantala, patuloy na nag-i-innovate ang Ukraine, gumagastos ng mas kaunting pera. Isa itong arms race na mahirap tiisin ng matagal. Bawat pagsasara ng paliparan, bawat drone na na-intercept, bawat missile na pinaputok ay nagpapadugo sa badyet militar ng Rusya. At ang Ukraine? Mukhang determinado ang Ukraine na patuloy na magpadala ng kanilang murang mga drone ng walang hanggan. At ikaw, ano ang palagay mo sa bagong realidad ng makabagong digmaan? Ilagay ang iyong opinyon sa mga komento. Kung naging kapaki-pakinabang ang nilalamang ito, mag-subscribe ka sa channel at ibahagi ang video na ito. Hanggang sa susunod!